Labis na nasaktan ako sa mga alaala.
Sige.
Kahit na habulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa?
Asa, mayroon ako sa iyong napansin. Sobrang napakasayahin mo. Wala ka bang problema sa buhay? Oo.
Ipilit ko magtrabaho para lang dyan. Balot?
Ano yan? Ano yan?
Sabat na sabat na sabat, balot?
<laughs> Nadaanan kita.
Hi!
Hello?
Balot! <laughs> Sarap balot?
Ano ba yung tinitinda mo?
Balot?
Magkano ba yan?
twenty-five po. Isa.
<laughs> Ma naano ako mga ka-idol ko sa kanya, na-amaze ako, tinan niyo itong nagtitinda ng balot.
Hi.
Baka nung alam muna video.
<laughs>
Taga saan ka ba?
Luksohin po.
Luksuhin.
Galing po ako Bulacan kanina po, karating ko lang.
Oo, oh, tapos nagtinda ka na agad.
Ako po yung nag-viral ng may kawayang Bulacan. Hi guys!
Oo.
Nandito na po si Dyosa sa Tagaytay.
Oh, nasa Tagaytay, kilala mo ako?
<laughs> Hindi po.
Okay. Uh, so ayan mga ka-idol ko, natagpuan natin siya dito sa, kakarating ko lang dito sa Mendez, Cavite.
<laughs> Hi!
So, ayan, gaano ba karami yung balot mo dyan ngayon?
<laughs> Mga ano lang po to, fifteen.
fifteen piraso.
Opo.
Ano pa pangalan mo?
My name is Dyosa, magbabalot po. Ang di ang diwata ng Bulacan, ang diwata na ng Maiko, ng Tagaytay, Mendez.
Parang nadaanan kita dyan kanina. Oh, bakit ganyan yung ano mo, yung aura mo pag nagtitinda ka?
Siyempre, gusto ko patawin ko yung mga malulungkot na mga tao. <laughs>
Ilang taon ka na ba?
Ah, kaka twenty-four ko lang po noong December fourteen po.
December fourteen.
Uh, kaka birthday ko lang po.
Mm.
Yes po.
Sige, ibaba mo dyan. Titingnan natin kung makakabili kami sa'yo ng balot ng aking ano, partner.
I-vlog mo na yan.
<laughs> Ayan. Ilan na lang yan? fifteen piraso.
Hindi ko po alam, parang konti na lang po eh.
Sige, bilangin mo nga. Tingnan mo nga, Missus Kaidol. Tingnan mo nga. O, pauwi na siya.
Mm-mm.
Hmm.
Two, four, six, eight, ten.
Sampu na lang?
Ten na lang po yata eh.
O, sige. Para, ano, makauwi ka na, papakyawin ko na yan lahat.
Wala na po eh. Thank you.
<laughs> Magpakilala ka nga ulit doon. Ilapit, i-close up mo nga siya, love.
Hi po.
Yung kaninang ano mo, napaka-energetic mo eh.
Gusto mo ba umamro pa ako?
O, sige, umura ka nga. Sige, sige.
Wait lang.
O, sige, sige. Ano ba, ano ba, da ko yung aalokin mo ha. O, sige, sige.
Ah, sabat, sabat, sabalot, sabalot, sabalot! Hi, Sir Balot!
Uh, magkano ba yung balot mo?
twenty-four! Ay, twenty-four, twenty-five po.
<laughs> Balot! So yung nabili mo kay Balot.
So, alukin mo yung mga madlang people.
Hi guys! Welcome! I'm Dyosa Magbabalot ng Tagaytay. Mendez na ako ngayon. Hindi na ako Bulacan, guys.
Saan ka ba nag-viral sa ano, sa ano, sa ano, sa anong binlag ka rin?
<laughs> Ako po si Dyosa Magbabalot na nag-viral po ng Tubong May Kawayan, Bulacan po.
Hmm. Sa sa anong ano ka, sa T V na natapok o sa vlog din?
Nahi-T V po ako sa Channel five.
Oh.
Tapos marami na po ang kumuha sa akin ng mga vlogger, kaso lang, ginamit lang po ako.
Anong klaseng ginamit?
In ka na lang po, parang ni, tawag dyan, bibidyoin ko lang, tapos pag nag-viral na, tapos umabot ng mga ano, nagkapera na sila, wala na.
Ano bang nag-viral sa'yo? Mga ilang views?
Mga, hindi ko alam, kaya sinabi, pinasabi sa akin, binigyan ka ba ng mga vlogger ganito kasi marami nag-sponsor sa'yo, ganito.
Mm.
Wala. <laughs>
Oh? O so ayan, kapag may nag-sponsor sa'yo, ibibigay natin sa kanya.
Hi! Handa ako tumulong sa mga tao na, na, na nalulungkot.
Nag- Ah, oo.
Papasayahin ko sila kung gaano. At saka may talent din ako.
Ano ba ang talent mo?
Siyempre kumakanta ako pero pag may video okay lang ha.
Ay, pero pag walang video, okay, sige, mag-sample ka nga. Ano bang pinakapaborito mo kanta? Lapit mo lang ng konti.
Labis na nasaktan ako sa mga alaala.
Sige.
Kahit na habulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Merry Christmas pa, Happy New Year!
So, Dyosa, mayroon ako sa iyong napansin. Sobrang napakasayahin mo. Wala ka bang problema sa buhay? Oo, mayroon din.
May problema po.
May problema din.
Opo. <laughs> Pero kahit may problema po tayo, kailangan din natin sasayan.
So, mm.
Kasi pag lalo tayo may problema, lalo tayo malulungkot din.
<laughs>
Lalo tayo masasaktan lang sa buhay. Kailangan laban ng tulaban.
Oo nga, ako nga rin, may pinagdadaanan din, pero napasaya mo ako ngayon. <laughs> Isa, isa akong charity vlogger, ako si Kuya Leo Cares.
Kasi hindi po ka... Hello. Hindi kasi kami nagkabuo po nung... Kasi yung, ang...
Ano bang problema mo? Baka pwede mo may iba.
Ang pangako, ang pangako ko sa magulang ko kasi sana makauwi ako ngayong Pasko, hindi ako nakauwi.
Saan ba?
Summer po.
Ay, sa taga-Samar ka.
Ay, may ako ng mga tulong sa mga taga-vlogger doon sa Bulacan. Wala naman po.
Wala. Pero may nag-vlog sa'yo na nag-viral ka. Nag-million views.
Mm-mm. Nag-vlog ako kaso ayoko na.
So, ito, Dyosa, ha?
Pwede.
Napapanood ng madlang people. Kung sakaling mag-viral yung videos mo, mayroon akong isang salita, tutulungan kita.
Hi.
Tuparin ko yung uh, Pupunta. Kasi ako, isa lang akong small vlogger.
Hmm.
Small charity vlogger ako.
Opo.
So, tumutulong din ako sa mga ganito. Pero itong sampung balot mo na to, papakyawin ko na. Para at least, makauwi ka ngayon ng ubos na ubos. Di ba? Ano ba yun? Sa tuwing nagtitinda ka ba, eh, nauubos ba talaga lagi yung balot mo? Or...
Ah, ngayon lang po kasi dati na, ay, mga, nakapata ko nakakaubos po. Dati kasi yung suot ko po swimsuit. Kasi hindi ko kayang lamig.
Mm, pero, pero hanga ako sa'yo kasi kakagaling mo lang ng Bulacan, tapos dumating ka lang dito, ah, uh, nagtinda ka kagad.
Ba't ko mag-ano ng mga
Bakit gaano mo kailangan yung pera?
O kasi, hmm, hindi ko naman, hindi naman mas laki mo siya. Kasi kailangan ko lang po kasi dito, nakakita ako po ako ng malaking, ay, yung tubo ko po, nakaka limandaan ako, ganon.
Para mayroon kang pangsustento sa sarili mo.
Pina, pinapadala ko po sa amin doon kasi nag-ipon ako para ngayong, kahit hindi ako makauwi, basta may handa sila ngayong New Year.
Ah, nag grabe siya mga ka-idol ko.
Yan lang.
So, nag-iipon siya para maipadala niya sa pamilya niya panghanda sa New Year. So, ganito Dyosa, magkano yung sampu niyon?
thirty-five isa.
two fifty. Sige, balutin mo na, iuwi ko. <laughs> So, ayan mga ka-idol, grabe oh.
Salamat.
Uh, naging buhay yung gabi namin ni Missus Ka-idol. Ayan siya, yung camera woman ko kasi kakarating lang namin sa trabaho, sa pagtitinda, medyo pagod din. So, nakita natin to si Dyosa. Ano nga ulit yung ano mo, tawag sa'yo?
Dyosa.
Dyosa ng...
Kahit ano po ang itawag niyo sa akin, basta nakakita kayo ng ganito. <laughs> Kaya na po kung mag, anong sabihin niyo sa akin.
So, eto Dyosa, ha, ulitin ko lang ha, kasi sabi niya mga ka-idol ko, mayroon daw sa kanya nagtampok ng mga vlogger na nag-viral yung video, tapos hindi raw siya inanuhan.
Hello.
So, ako, ito, ma- nakikita mo Dyosa, ah, uh, kung sakali man ha, kasi ako, yung may tutulong ko sa'yo ngayon is maliit lang talaga.
Opo.
Kasi small vlogger ako. Pero ayan, sa harapan ng ating mga viewers, kung sakaling mag-viral yung videos mo at magkaroon ng magandang earning, bibigyan kita para matupad mo yung pangarap mo na makauwi ka ng probinsya, ha?
Han sige. Handa naman ako, ano eh. Kahit i-content niyo ako kahit ano-ano dyan. Ayoko kasi dun sa Bulacan eh.
Mm-mm.
Sawang-sawa na ako sa kanila.
Mm-mm. Isa lang akong small vlogger pero tumutulong talaga ako sa mga... Marami ako na itampok na magbabalot sa luksuhin, pinupuntahan ko pa sila. Pagtanong mo sila doon, kilala nila ako.
Bukas gagayahin ko, abangan niyo ako si, ang gagamitin ko po bukas na gown ah, kay Danaya.
Oh, eh kaso nasa Manila ako noon.
Paborito ko po si Danaya eh.
Mm-mm. Pag, mm-mm.
Yung may mga dahon-dahon po.
Pagkatapos nitong ano, December, pa pasyal ka ng Mahogany Market, nandun kasi ako may tindahan.
Hindi ko po alam dito eh.
Mahogany sa Tagaytay.
Hindi ko po alam. Dito lang po alam ko eh.
Para may contact number ka ba?
Wala, hindi ako marunong mag-cellphone.
May pirma ka ng kontrata?
Hindi ako marunong mag-cellphone.
<laughs> Hindi ka marunong? Hindi nga.
Hindi ako mahilig mag-cellphone. Marunong ako mag-cellphone pero hindi ako marunong mag-cellphone. Ay, hindi ako mahilig na.
So, yung sampu na yan ay two fifty, ano? Mm-mm.
Ito, babayaran ko ha. Para wala ka nang ititindang balot.
Ah.
two hundred fifty pesos ha. Ayan ang bayad ko sa'yo ha.
Opo.
Ito, kakainin lang namin sa bahay ng aking mga kapit, mga biyanan.
Yung
Tapos, bigyan kitang kaunting tulong ha.
Okay.
Okay lang, kasi kaunti lang din naman yung kita namin ngayong araw na to. Ito, five hundred, pandagdag sa kita mo. Bakit? Masaya ka?
Di ako matanggap ng tao na.
Ha? Naiiyak siya mga ka-idol, oh. <laughs> Napakababaw din ng luha ni Dyosa mga ka-idol. Bakit? Nasa mga alam. Naiiyak talaga siya. Oh, totoo.
Salamat po.
Ha?
Di ko ma-appreciate ng ganito eh.
Mm.
Kahit ko eh, maliit na bagay, di ko talaga matatanggap. Pero pipilitin ko kinakailangan ko po.
Mm, sabi niya mga ka-idol, ah, ano raw, kahit maliit na bagay daw, hindi niya matatanggap.
Seryoso na po. <laughs> Kasi pinipilit ko magtrabaho para lang dahil sa pawis kong pera, hindi sa ibang tao.
Masaya siya, umiiyak siya. Mm, mga ka-idol, sobrang saya niya pa lang, tapos bigla siyang naumiyak, oh.
Salamat.
<laughs> Bakit? Ang saya mo pa lang eh. Ito, ano lang naman to. Tulong ko din sa'yo kasi nakita ko yung pagsisikap mo. Alam mo ba na ganyan din ako before? Nagtitinda lang din ako sa mga kalye-kalye. Kami ni Missus Ka-Idol. Kaya pag nakakakita ako ng ganito, nakaka-relate ako. Tanggapin mo ito, maliit na halaga lang ito para sa'yo ho. Ha?
Salamat.
Mga ka-idol ko, umiyak yung napakasayang tao. Oh.
Salamat po, thank you.
<laughs> Itabi mo yan, ha?
Sana, sana marami pa po matulungan niyo sa akin.
At mm, sa, ayan mga ka-idol ko, uh, sana tulungan natin na, yun nga, sabi ni Dyosa ay magkaroon ng magandang views yung vlog natin kasi pangarap niya talaga na makauwi ng probinsya. So kung sakaling mangyari yung Dyosa, magkikita pa tayo ulit, ha?
Oh, thank you po sa inyo lahat po.
Mm. Mm.
I-follow niyo lang po sa kanya yung ano po, yung vlog niya po. Thank you so much po. Huwag kayo susuko sa kanya ha.
Grabe mga, ang saya-saya mo pa lang, bakit di ba naiyak?
Marami pang tinulungan niya eh.
Malalim ba yung pinagdadaanan mo?
Tama.
Ha?
<laughs> Bahala ng Diyos sa akin.
Oo.
Thank you po. Basta nagpasalamat na lang po.
Alam mo ba, lagi ko rin sinasabi sa akin, sa sarili ko yan, bahala na ang Diyos sa akin.
Thank you.
Thank you. Ingat ka ha.
Salamat. Salamat po, Madam, thank you po.
Papunta ka na ng luksuhin.
Sasakay lang po ako ng jeep eh.
Hindi natin mga ka-idol ko sukat akalain na yung ganun napakasayahing tao ay meron din palang pinagdadaanan sa buhay.
Kasi ako lang po nagpapaaral sa apat na kapatid ko tapos mga magulang ko. Kaya ito kahit ito malaking bagay na po ito.
Mm, mga ka-idol ko, siya raw yung nagpapaaral sa kanyang mga anak at nagsusustento sa kanyang magulang. Kaya yung ibinigay kong kaunting halaga mga ka-idol ko na five hundred para sa kanya ay napakalaking halaga.
Ako po ang bumibili sa mga kapatid ko mga gamit na sa pag-aaral.
Oh, ikaw ang provider.
Kasi ako ang bra- brother po ako sa kanila po eh.
Hmm.
Kasi yung kapatid ko na isa, nag-asawa na po ng maaga. Kaya ako na po nabubuhay po sa kanila.
Ilan ba kayong magkakapatid?
Sampu po.
Oh, sampu. Pang ilan ka?
Pangalawa po.
Ikaw talaga yung ano, porsigido.
Opo.
Pero ano talaga yan, ganyan ka na talaga na
<laughs> Two years na po ako sa Bulacan.
mm.
Kaya pumunta ako din sa Tagaytay para magpalaylo dahil sa nangyari po sa akin doon.
Ano bang nangyari sa inyo?
Pinagtripan po ako sa, Taga sa Bulacan po.
Nang
Binato po ako ng bato.
ay, ayan, mayroon pa siyang sugat na malaki.
Noong August ten po nangyari po yun. Kaya,
Pinagtripan ka ng mga tambay. Tapos ano yan, nap napupa-hospital ka? Hmm.
kaya pinagbabayaran ko pa din po yung kasalanan ko dun sa amo ko. Kaya sabi ko, hindi ko kaya ito bayaran kung ganito lang po ako din sa naka...
Ano bang naging kasalanan mo?
Kasi hindi ko po tapos ito pagbabayad eh. Hinahanap ko kasi, hinahanap ko pa yung tao eh.
Ay, may saing sa balot din. Hmm.
Hindi sa pagpagamot lang po.
Ay, sa pagpapagamot mo niyan.
Kasi tinakasan ako nung tao na yun eh.
Yung, yung nakaawa, ano yung mga lasing?
Opo.
Habang nagtitinda ka? Siguro na ano sa, sa outfit mo, no?
Hinahanap po sa akin ng mayor doon ng mga konsehal ng kung may kawayan kasi hindi ko po mahanap po.
Hmm. So, <laughs> ayan, Dyosa, ha?
Thank you.
Maraming salamat sa iyo kasi pumayag ka na ano namin, ma-interview ka namin at nagu- nagulat kami ni Missus Kaidol kasi sobrang saya mo palang bigla kang umiyak.
Salamat. Ito malaking tulong na po. Thank you.
<laughs> Basta laban, laban lang lagi sa buhay, ha.
Na ako kasi eh. Oo.
Alam mo, parehas tayo mababaw yung luha. Parehas din tayo may pinagdadaanan. <laughs> Sabi mo na, bahala na sa'yo ang Diyos. Oh, bahala na talaga si Diyos. Lord lang ang makakatulong sa atin, ha?
Oo. Sabi pa nga, kailangan tayo, parati tayo magpakumbaba.
Mm.
At parati tayo manalangin sa Diyos para marami ang mapan sa ating mga tao. Hindi naman yung maawa, basta ang tao lang, kailangan mahalin natin sila kahit hindi natin sila kilala lahat.
Mm. Kilala. Mm. Magpakabuti sa lahat ng bagay.
Magpakabait tayo sa kanila kasi saan tayo mapadpad.
Mm.
Kaya kaya saan saan ako napapadpad niya eh. Pero maraming tumutulong pa rin sa akin kahit malaking bagay.
Pero hindi maiwasan na may nantitrip katulad ng na...
Wala pa sa akin nag-trip dito kasi sabi lang nila ngayon na kami nakakakita ng mga ganyan nagtitinda ng balot.
Hindi yung nang bato sa'yo dito.
Hindi nagpakita na po eh.
Mm.
Ewan ko na sana po yun.
Mm.
Nagtatago po eh.
Oh.
Salamat po, thank you.
Pauwi ka na. Ingat ka ha. O sige, bye-bye ha.
Thank you po, sir. Salamat po, madam. Thank you po sa inyo lahat po.
Ingat.
Suka po.
Eh, okay lang.
Thank you. Sasakay ako jeep na.
Ah, sige. Bye-bye, Dyosa ha.
<laughs> Salamat.
God bless sa'yo ha. Maging masaya ka na ulit para ma ma ang ending ng vlog natin masaya.
Bye-bye po. Thank you po sa inyo lahat po. Sana huwag kayo magsawa kay boss na mag-follow po at saka mag mag-likes at saka mag-comment po.
Mag-follow.
Follow lang po sa kanya. Huwag kayo susuko kasi marami po yata binigay na tulong niya sa mga tao na hindi niya ka, katulad sa akin, hindi niya ako kilala, nakita lang ako sa daan. Thank you so much po. God bless.
O isang araw nga, isang masaya, masaya.
Hasabalot sabalot! Hasabalot! Ayan guys, abangan niyo ulit aking pagbabalik at aking pagtitinda. Araw-araw po ako nagtitinda po dito ng balot.
Sana next, ano, next outfit mo, magkita ulit tayo sa Tagaytay o Crossing Mendez, ha?
Hello. Sige, anong oras ang pwede po?
Ah, bigyan kita ng ano ko, channel ko ha, para pag napanood mo sa ibang ano, sa ibang account, makapag-message ka tapos makontak kita ha.
Sige po.
Okay.
Alam mo naman po kasi sa luksuhin eh.
Alam ko naman sa Luksoy, nakakapunta ako at marami na akong tinulungan na magbabalot.
Doon po, doon po sa may babalangka po kami sa palengke.
Mm, sa may likod. Sa may kay Altea.
Uh,
Kilala mo si Altea?
ay baka ikaw yung tumulong sa ano yun, yung, dala, yung magnanay.
Kay Altea at kay Kian na magbabalot. At saka kay ate, yung naglalako din. Basta tatlong magbabalot na tulungan ko dyan.
Kasi may si Ate Mara ba yun?
Ay, si Mara. Yes.
Kasi yung anak, yung anak niya, sabi daw na pan daw.
Oo.
Taga-Mintis kasi siya eh.
Mm-mm.
Thank you po. Salamat po. God bless po.
Sige, ingat ka ha.
Bye-bye. Sasakay na po ako ng jeep pag may dumaan. <laughs> Thank you po, Sir Rada. Salamat po. Thank you. Thank you.
Pagpasensya mo na, maliit lang yan ha.
Malaki na po to.
Mm-mm.
Malaking bagay na po to. Thank you. Sana maraming po.
Hayaan mo, mas madidiscover ka, mas maraming bibili sa'yo ngayon dito sa Tagaytay at Mendez.
Bye-bye po. Opo.
Bye-bye, Dyosa ha.
Thank you.
Ingat.
Bye-bye. Thank you po. Magkita na po ako, Jem.
Mm-mm.
Naiyak na po. Mag... Kan kasi, mababa kasi kan.
So, ayan mga ka-idol ko. Love. Love. Love, tingin ka. Ayan mga ka-idol ko, pauwi na po kasi kami. Galing kami sa pagtitinda. Ayan, kasama ko si Missus Ka-idol. At na ano nga ako, na-amaze ako dun kay Dyosa kasi sobrang ano ng outfit niya. Ayan, galing po kami sa paghanap buhay, sa pagtinda ni Missus Ka-idol. Ayan siya, oh. <laughs> Ayan, pauwi na po kami. Siya po yung nagkamera sa akin. <laughs> Ayan, naghihintay po si ano si Dyosa ng sasakyan. Ayan.
Hello.
Mm.
<laughs> Oh, Dyosa, alis na kami ha.
Thank you po, madam. Bye-bye po.
Bye-bye. Ingat ka ha. Okay, diretso ka na niya ng luksuhin.
Opo. Opo, pauwi na po ako Luksuhin kasi wala na po ako tinda na balot po. Thank you.
Okay. Ayan mga ka-idol ko, iuwi ko na lang din to. Pinakyaw na natin.
Okay po.
<laughs> Grabe yung aura mo ha.
Abangan nyo ang Danaya bukas.
Oo. Sige, Dyosa, bye-bye ha.
Bye-bye! Huwag kayong magsawa sa akin sa panood.
Bye-bye. Okay, ingat, ingat, ingat.
Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Mm. So ayan mga ka-idol ko, ano, pauwi na rin kami ng bahay ngayon. Ayan, gabing-gabi na po. <coughs> Mm. <laughs> Grabe na ano ko kasi sobrang saya niya tapos biglang ano, bigla siyang napaiyak. <laughs>